Kumusta mga bata? Ako nga pala si Teacher Jelly. O, handa na ba kayong manood at matuto? Tara na at simulan na natin! Ang tatalakayin natin ngayon ay ang iba't ibang uri ng anyong lupa. Pero ano nga ba ang kahulugan nito? Ang anyong lupa o yamang lupa ay isang buong geographical na unit na kadalasang nakikita sa taas ng isang lokasyon o tanawin. Nakikita rin ito sa pinakamababang bahagi ng dagat sa karagatan. Maraming klaseng anyong lupa na nagkakaiba sa katangian at ang iba dito ay makikita lamang sa isang tiyak na pook. Ang mga susunod ay mga halimbawa nito. Kapatagan. Ang kapatagan ay mahaba, patag, at malawak na anyong lupa. Dahil dito, madaling linangin at paunlarin ang mga pook ng kapatagan. Mainam ito sa pagsasaka, pagtatayo ng mga kabahayan at paaralan. Ito rin ang pinakamataong uri ng anyong lupa. Dahil sa patag na lupain, mas madaling magpagawa ng mga lugar na maaaring gamitin ng mga tao. Sa Pilipinas, malalawak ang mga kapatagan sa gitnang Luzon, gaya ng Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga, at Bulacan. Bundok. Ang bundok o mountain ay anyong lupa na lumalagpas sa taas ng paligid ng mababang bahagi ng lupa sa isang limitadong lawak. Ang bundok ng Everest sa Himalaya ng Asya ay ang pinakamataas na bundok sa buong daigdig, na ang rurok ay twenty-nine thousand thirty-five feet sa itaas ng mean sea level. Bulkan. Ang bulkan o volcano ay isang uri ng anyong lupa na mataas at nagbubuga ng mainit na magma, lava, at mga batong malalaki at maiinit kapag pumuputok. Ang Bulkan Mayon ay isa sa pinakaaktibong bulkan sa lalawigan ng Albay sa Pilipinas. Sikat ang bulkan dahil sa halos perpektong hugis apa nito. Burol. Ang burol o hill ay isang anyong lupa na lumalagpas sa taas ng pumapalibot na kalupaan sa isang limitadong sukat. Ang Chocolate Hills ay isa sa pambihira at kamangha-manghang halimbawa ng burol at matatagpuan ito sa lalawigan ng Bohol sa Pilipinas.
Lambak. Ang lambak o valley ay isang mababang lugar sa pagitan ng mga burol o mga bundok. Karaniwan na may ilog na dumadaloy dito. Ang Cagayan Valley ang tinuturing na pinakamalaking lambak sa Pilipinas. Talampas. Ang talampas o plateau na kung minsan tinatawag ding mesa ay kapatagan sa tuktok ng isang bundok o anumang lokasyong lupa na mataas kaysa anumang katawan ng karagatan. Ang mga talampas sa Pilipinas ay matatagpuan sa Mountain Province, Benguet, Ifugao, Kalinga Apayao sa Luzon sa Bukidnon, at Lanao del Norte naman sa Mindanao. Dalampasigan. Ang dalampasigan, baybayin, o seashore ay ang anyo ng lupang mabuhangin na katabi ng katawang tubig ng dagat. Ang Boracay ay isa sa pinakamagandang baybayin sa buong mundo at nahirang noong two thousand twelve sa Travel plus Leisure Magazine bilang Best Island in the World. Bulubundukin. Ang bulubundukin o mountain range ay isang uri ng anyong lupa na binubuo ng maraming bundok na magkakaugnay sa heograpiya. Ang Sierra Madre ay ang pinakamahabang bulubundukin sa Pilipinas. Ito ay tinaguriang natural barrier ng Luzon mula sa malala na bagyo. Pulo. Ang pulo o isla ay isang bahagi ng lupa na higit na maliit sa kontinente at higit na malaki sa bato na napapaligiran ng tubig. Ang maliliit na pulo na hindi napapakinabangan ay tinatawag na islet. Ang Hundred Islands National Park ay binubuo ng one hundred one pulo. Ngunit, one hundred pulo lamang ang makikita tuwing high tide. Ito ay matatagpuan sa Pangasinan sa Pilipinas. Kuweba. Ang kuweba o cave ay mga likas na butas na may sapat na laki at lawak na maaaring pasukin ng tao at hayop. Ang Puerto Princesa Underground River ay naitalagang UNESCO World Heritage Site noong nineteen ninety-nine at napabilang sa New Seven Wonders of Nature noong two thousand twelve.
Desyerto. Ang desyerto ay isang malaking kalupaan na tuyo at nakakaranas ng madalang na pag-ulan o precipitation. Ang Sahara ay ang pinakamalaki at mainit na desyerto sa buong mundo. Ito ay matatagpuan sa North Africa. Ayan, natapos na natin ang ating paksa ngayong araw. Madami ba kayong nadiskubre at natutunan? Salamat sa panonood mga bata! Muli, ako si Teacher Jelly. Oh, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe ha! See you on our next video! Bye!